Mga idol at kabayan, Amerika nagpadala ng isang eroplano para magsagawa ng pagpatrol sa West Philippine Sea at Scarborough Shoal. Ang P eight A Poseidon ay nagmula pa sa Okinawa, Japan. Isang pagpapakita lamang na tuloy-tuloy ang suporta at tulong ng Amerika sa mga Pilipino. Pilipinas, isa-isang tinitipon ang mga ebidensya laban sa China. Maghahain muli ng kaso ang Pilipinas kontra sa China. Amerika naglunsad ng opensiba laban sa mga ISIS sa Middle East. pitungput limang target winasa. Ginamit ng Estados Unidos ang A ten Warthog, F fifteen E Strike Eagle at ang kanilang B fifty-two Bombers. Good news na good news mga kabayan, lima pang karagdagang S seventy I Black Hawk helicopter mula Poland dumating na sa Pilipinas. Ito na ang ikadalawamput limang Black Hawk helicopter ng bansa. Hindi lamang yan dahil meron pang dalawamput dalawang Black Hawk helicopter na i-deliver sa taong twenty twenty-five hanggang taong twenty twenty-six. Good news! Philippine Navy spokesperson kinumpirma ang pagkuha pa ng maraming mga barkong pandigma. Amerika nagpalipad ng P eight A Poseidon, isang maritime aircraft mula pa sa Okinawa, Japan, papuntang Pilipinas. Pero bago pa lumapag ang nasabing eroplano ng hukbong dagat ng Amerika, nagsagawa muna ito ng pagpapatrol sa West Philippine Sea at Scarborough Shoal. Okay ba sa inyo mga kabayan ang tuloy-tuloy na suporta at tulong ng Amerika sa Pilipinas at sa mga Pilipino? Sa ibang balita naman, ang puwersa ng U S Central Command o CENTCOM ay nagsagawa ng maraming airstrike. Ang ginawa ng Amerika ay laban sa mga pinuno, operatiba at mga kampo ng ISIS ay bilang bahagi ng patuloy na misyon na pigilan at talunin ang nasabing grupo upang maiwasan ang mga teroristang grupo na magsagawa ng mga panlabas na operasyon at upang matiyak na ang ISIS ay hindi naghahangad na samantalahin ang kasalukuyang sitwasyon sa Syria. Kinumpirma ng U S Central Command na pitungput limang target ang kanilang tinamaan gamit ang iba't ibang U S Air Force assets, kabilang na ang A ten Warthog, F fifteen E Strike Eagle at ang B fifty-two Long-Range Bomber. Sinisigurado naman ng Amerika na walang sibilyang nadamay sa kanilang ginawang pag-atake sa mga kalaban. Babala ni General Michael Eric Kurilla, ang commander ng U S Central Command, na lahat ng organisasyon sa Syria ay magiging target kapag ang mga ito ay nakipag-partner o sinusuportahan ang ISIS sa anumang paraan. Good news naman mga kabayan, mga karagdagang bago at modernong helicopter dumating sa Pilipinas mula pa sa Poland. Dumating na ang lima pang Black Hawk helicopters noong ikasyam ng Disyembre taong kasalukuyan sakay ng dambuhalang eroplanong Antonov A N one two four. Ayon sa Philippine Air Force, ito na ang ikalawang delivery ng nasabing mga helicopter na kasalukuyang nasa Clark Air Base sa Angeles City, Pampanga. Sampu na ang kasalukuyang na i-deliver ng Poland sa tatlumpu't dalawang mga Black Hawk helicopter na nabili ng Pilipinas noong taong twenty twenty-two na nagkakahalaga ng thirty-two billion peso. Ang mga bagong dating na helicopter Ay sumasailalim ngayon ng Technical Inspection and Acceptance Committee bago tuluyang tanggapin at makomisyon ng Philippine Air Force. Sa kabuuan, meron na ngayong dalawampu't limang mga S seventy I Black Hawk helicopter ang Pilipinas at ang natitirang dalawampu't dalawa naman ay nakatakdang darating sa bansa sa taong twenty twenty-five at twenty twenty-six. Good news ulit mga kabayan, kinumpirma ng tagapagsalita ng Philippine Navy sa isang panayam. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na dalawa pang corvette at anim pang O P V ang nasa pipeline ng Philippine Navy. Dagdag pa niya, thirty-five billion U S dollar o mahigit two trillion ang inilaan para sa Re-Horizon three o third phase ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program.
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Joel and Weng. Magandang umaga rin.
Good morning, sir.
Thank you for having me here and having the A F P.
Philippine Sea. Ano magiging postura ngayon, no? Lalo't uh, lalong nagiging masidhi at nagiging mapusok ang ginagawa ng China dyan po sa mga teritoryong ating inaangkin.
Oh, una sa lahat, we have always been there. Hindi natin, hindi humina yung ating posture, yung ating stand ng ating gobyerno through the different instrumentalities in the maritime domain.
Mm.
Yes, sir.
Mm.
Kasama dun ang Philippine Navy.
Okay.
So for, for a long time now, we have always been there conducting our patrols, doing our, performing our mandate.
Mm-hmm, mm-hmm.
Just because nag-instigate ng iba't ibang paraan na tinatawag na wala sa libro o gray zone, which are actually illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions, mm. yung kabilang parte doesn't mean na tayo ay mag-a-adjust o magre-react sa kanila.
Kumbaga, paano natin po protektahan yung karapatan natin sa W P S?
Yun, yung ating karapatan, yung ating the integrity of the territory, iba't ibang instrumento ng gobyerno ang ginagamit natin doon.
Mm-hmm.
Multidimensional, ika nga the different instruments of national power.
Mm-hmm. Meaning?
Kasama doon, diplomacy, may political, may informational, may military, may economic.
Mm-hmm.
So dapat maramdaman all instruments of national power, a whole of government, and even a whole of society approach.
Ah.
Mm-hmm. Pati taong bayan.
Mm-hmm.
Yan ang...
Hindi tayo nagpapaapi sapagkat ang mission statement naman sa itong particular incident or case is law enforcement and support to our fishermen.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm.
Yung pagbibigay ng ayuda, pagkain at fuel.
Mm-hmm.
That is a law enforcement activity conducted by the appropriate agency.
Uh-huh. Kumbaga may presensya tayo doon sa pamamagitan ng mga mangingisda na suportado ng Pilip-, uh, gobyerno ng Pilipinas.
General, kamusta na ba uh, yung pagpapalakas po ng ating kakayahan para ho ma-uh, depensahan ho natin yung ating mga teritoryo?
Yeah. It's the first time we have a commander-in-chief na nagbigay as a matter of policy a pronouncement that we are shifting to external defense from
Mm-hmm.
Mm.
internal security.
Totoo yan. Oh.
This was amplified by the statement of the Secretary of Defense.
Mm-hmm.
We will be instituting a comprehensive archipelago defense concept.
Mm-hmm.
Yung sabi nyo, never before, no?
Never before.
Ah.
So itong dalawang pronouncement na ito, ito ang naging guide ng A F P ngayon. And then we have the Re-Horizon three, thirty-five billion dollars.
Mm-hmm.
Hindi ito one-shot deal, hindi ito pagkatapos eh nandun na tayo.
Mm.
Ito ay continuing.
May assessments ito. It will be a continuing program to develop our capability.
Ano nakapaloob dyan sa thirty-five billion dollars na yan?
And how long is this program, uh, Rear Admiral?
Oo, correct. Paano natin ma-, ka-, kailan natin mararamdaman yung lakas ng A F P sa pamamagitan po ng thirty-five billion program na ito?
Ah.
May iba't ibang kakayanan ito for the A F P, mm. for cyber, hindi lamang ito hardware.
Mm-hmm. Yes, oo.
Cyber, command and control capabilities, sea, air, land uh, capabilities, uh, four domains of warfare.
Mm-hmm.
Meron pang lupa, may pang himpapawid, may pandagat.
Mm.
Mm.
Ibig sabihin ba na makakita na tayo ng mga frigate?
Yes, actually, right now we have in the pipeline already, we already have delivered, uh, received two frigates.
Mm-mm. Mm-mm. Wow.
We have more on the pipeline, two more corvettes and six O P Vs.
Mm-mm.
Mm.
May dumating na dalawang landing dock, yung mga malaki, and may dalawa pang parating, and many more.
Mm-mm.
Ito, hindi lamang ito pang naval o pang A F P.
Opo.
Ito ay nagagamit din natin sa H A D R. Pagresponde tuwing merong na, na mga, mga bagyong malalakas.
Yes. Opo, opo.
It is actually a continuation of previous programs na mas matindi, mas malakas, mas may tutok ngayon.
Mm-mm. Mm-hmm.
So the continuation of the program are still there, and there will be assessments in the midterm if we have to continue to improve further.
Mm-hmm.
And it will cover a broad range of activities na hindi lamang pang internal security.
Opo, opo.
So we are now prepared the A F P to be truly a protector of the people and the state.
Mm-hmm.
Mm.
Dati-rati nakatuon tayo sa loob, ngayon panlabas.
Yes.
At yung yaman dagat, we have the priority yan ay para sa Pilipino. Yun ang gusto nilang isipin.
Okay.
That's what they want to think.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They are not in control of the West Philippine Sea.
Mm-hmm.
We are freely performing our mandate of patrolling the seas and the air, of fighting for our sovereignty, of showing the flag.
Opo. Mm-hmm.
So, nandun, it's kumbaga, nandun sila, nandun tayo.
Eh, pwede ba tayo maglagay ng kampo doon, uh, Rear Admiral?
Yan, kagaya ng ginawa ng China. Mm-hmm.
Actually, outpost or military site ang Pag-asa.
Hmm.
Bagamat may local uh, local community doon. Marami tayong mga pwersa, not only Navy, Air Force, Army, Coast Guard, may Army rin doon.
Mm-mm. Mm-hmm.
Wala ba tayong uh, tinatanim na ano, uh, bandila ng Pilipinas diyan? Kasi
Meron doon sa bawat feature na, na we have nine features that we occupy.
Mm-hmm.
Lahat yun may bandila ng Pilipinas.
Ah.
Laban Pinas.